Kaya ano pa kung kayo'y naghahanap ng pasyalan na libre, lalo-lalo na sa pamilya o barkada, ito'y pwedeng-pwede na. May ganito palang pasyalan dito sa Baras, Rizal na ito'y libre sa publiko. Na matatagpuan nga dito sa I Love Banggandang Baras. Matanda pwedeng pumunta rito. Itong background dito ay Laguna Lake na maaari kang mamingwit dito. Makakahuli ka ng iba't ibang uri ng isda. Lahat ng mahuli mo rito, ito'y pwede mo nang dalhin. Ito'y libre na. Maaari kang mag boat ride, 30 pesos per head. Speedboat naman ay 100 per head. Ito'y napakalawak ng parking lot nila. Kahit ilang sasakyan pa, pwede pwede rito. Ayan yung pinakang entrada. Papasok na tayo. Maganda yung bangka na yun, gawa ng yung pasahero niya nasa taas. Sobrang haba pala yung lalakarin mo mula dun sa entrance na yun. At makikita mong bungad dito yung palaruan ng pambata. Sigurado bata matanda magiging masaya talaga rito. Ito nga yung mga palaruan na to. Ito'y libre. Walang babayaran dito. Kaya mag-i-enjoy talaga ng lubos. Unang-una yung mga bata at yung matanda naman dahil walang gastos, magiging masaya rin. Dahil nga libre. Itong kasama ko nga, tuwan-tuwa na yun. May CR niya. Makikita natin mga bagong gawa tong istruktura nito. Ito'y malinis at eleganteng tingnan. Kaya masabi nga natin dito, ito'y perfect sa mga pamilya, magjowa. Pwede rin dito sa pasyalan na to. Ito nga ay libre. Dito mag-exercise. Ito'y libre din. Kailangan magdala ka lang ng pansapin. Ayan, pwede ka nang maglatag-latag dyan sa mga gilid-gilid na yan. Ito naman sa lake siguro to. Pwede kang mag-swim-swim dito. Si sexy ka talaga rito pag nandito ka na. Pwede kang kumuha na ng tubig dyan. Ito nga yung pasyalan na to, napakaganda. Ayan, kung tawagin yan, Takay sa Kabikulan. Napakalawak niya. Diretso ulit tayo doon. Yung maganda rito, may mga upo-upuan naman. Pero kung nais nyo rin maglibang, kailangan magdala kayo ng pamingwit. Pwedeng pwede kayo mamingwit dito, wala kayong babayaran. Dito sa area na to, bawal pala mamingwit dito. Doon lang sa lawa na yun, yung pwedeng pamingwitan. Pwede ka rin palang sumakay doon. May makarinig mo dito, kuliglig din. Lapit na nga tayo sa dulo. Ito may mga puno-puno na rin, pero yung kalawakan ng iba, walang puno. Ito bang lugar din yung hinahanap nyo? Tara na, pumasyal na tayo dito. Kailan pa nga natin gagawin kung hindi natin kayang ihakbang yung ating mga paa? Hanggat may panahon at oras pa, tara na, ito'y libre nga pala na matatagpuan tayo dito sa Banggandang Baras. Gabi man o araw, ito'y dinadayo na ng mga turista. Papaligiran to ng lake itong lugar na to.
Ang pinakamagandang pumasyal dito yung madaling araw pa lang nandito ka na kasi bukas naman na to.
Ang maipapayo sa inyo ni Mr. Peps, kailangan pag pupunta kayo rito, magdala na kayo ng kompletong pagkain para hindi na kayo magutom. Kasi yung mga kainan nandun pa sa labas at dito sa loob. At isa pa na kailangan dalhin nyo, yung panapin dito sa mga damuhan para mas comfort kayo. Kaya ano pa, ito hanggang alas 10 nga lang pala ng gabi itong pasyalan na to. Shout out sa inyong lahat at muli magandang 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 gabi sa ating lahat. Pagpalain sana tayo ng buong Maykapal sa ating mga gagawin at magagawa pa sa buhay. Bye bye, ingat po tayong lahat.